Maingay, pero masaya. Kaliwa't kanan ang makukulay na kasuotan. Ganyan kung ipagdiwang ang Kadayawan Festival dito sa Davao.
Maayong adlaw mga ka-DOST Barkada mula sa King City of the South, Davao!
At makiisa tayo sa isa sa pinakamasaya at pinakamakulay na selebrasyon dito sa Davao City, ang Kadayawan Festival!
Kadayawan Festival! Samahan niyo kami sa isa na namang fun adventure at learning experience dito lang sa Science Pinas!
Science Pinas!
Tuwing buwan ng Agosto, ipinagdiriwang ang selebrasyong ito kung saan bida ang ating mga kapatid na katutubo.
Pero ngayon, isa ito sa pinakainaabangang pista sa bansa.
Mula sa higit 100 tribo sa ating bansa, 11 ang naninirahan sa Davao.
Davao City is indeed rich in the different and diverse cultures and traditions. That we love our cultures and traditions, that we preserve and respect the diverse and different cultures and traditions, and we take pride that we Dabawenyos belong to this one cultural community.
At kung gusto mong ma-experience ang kanilang pamumuhay at magkaroon ng mas malalim na kaalaman tungkol sa kanilang kultura at tradisyon,
Dito sa Tribal Village sa Magsaysay Park, makikita ang representasyon ng iba't ibang traditional houses ng mga tribo sa Davao. Kagaya ng Bagobo Klata, Ata, Obu Manuvu, Matig Salug, at Bagobo Tagabawa. At bukod sa pagpasok sa mga bahay, pwede ka ring bumili ng mga tribal ornaments na gawa nila.
pero kung gusto mo ng mas immersive experience kasama ng mga kapatid nating katutubo, tara dito sa Kauntayan to Ubo Manuvu Eco-Cultural Adventure.
Para marating ang komunidad na ito ng Obu Manuvu, nagpunta kami sa Barangay Carmen, Davao City. Pagdating sa jump-off point, maaaring sumakay ng 4x4. Pero para sa mga may experience na sa hiking at trekking, pwedeng umakyat sa kanilang komunidad sa loob ng 2 oras.
At pagdating namin sa komunidad ng Obu Manuvu, makukulay na kasuotan ang bumungad sa amin. Isang dasal at ritual din ang ginawa bago kami nag-umpisa ng mga activities.
Dito sa komunidad ng Obu Manuvu, iba't ibang immersive activity ang maaaring gawin at lahat ng ito ay parte ng kanilang pamumuhay. Isa sa kanilang hanap buhay ay ang paggawa ng walis. Kaya naman, ito ang aking sinubukan. Gumagamit ng tinatawag na tiger grass sa paggawa ng walis. Iipunin ito, itatali sa wire at pupukpukin hanggang sa maging flat.
Oo.
Sunod na lalagyan ng kahoy at tatahiin.
Sige, sige, diretso na. Diretso lang, diretso. Oh, yan. Oh, sige, sige. Oh.
At ang finished product talaga namang quality. Dito sa Koontoyan to Obu Manuvu Eco-Cultural Adventure, mga miyembro mismo ng tribo ng Obu Manuvu ang makakasalamuha mo. At nakakataba ng puso na makasama sila at makita ang kanilang pamumuhay.
Bukod sa paggawa ng walis, isa rin sa kanilang hanap buhay ang paggawa ng abaka. Kaya naman, yan ang sinubukan ko.
Okay mga ka-DOST Barkada, kasama ko ngayon si Kuya Do at tuturuan niya tayo kung paano nga ba ang paggawa at ang proseso ng abaca fiber. Okay, so Kuya Do, paano po ba yung una nating gagawin dito?
Ang una sir, kunin natin to. Tapos itong ulo. Ganun natin.
Gamit ang abaca fiber stripper, isa-isang ilalagay ang raw materials at hahatakin hanggang sa maging pino ang mga fibers ng abaka. Hindi biro ang proseso dahil kinakailangan ng malakas na braso dito. At talagang napalaban ako, DOST Barkada.
Ganito sir.
Okay, para paghila. Ah, ganyan na ganyan.
Ganito,
Okay, oo nga naman. Okay, syempre.
Hila.
Ready? 1, 2, 3. Ah! <laughs> Ba't nabitin? Baka tumalsik sa akin yung ano.
Ginagamit ang abaka sa maraming produkto dito sa bansa, kagaya ng handmade bags, baskets at carpets.
Sige, hila. Okay na yan sir. Pwede ka na mag hagot abaka.
Yun na yun. Pwede na. <laughs>
Pagkatapos makuha ang mga abaca fibers, patutuyuin ito at ready na para gawing mga local products. At ang ethno-immersive experience dito sa tribo ng Obu Manuvu, hindi kompleto kung walang potahe. Kaya naman, bilang parte ng tour, titikman namin ang isa sa kanilang traditional dishes, ang nilutlot.
Ang nilutlot ay isang klase ng traditional cooking ng ating mga kapatid na katutubo dito sa Mindanao. Iniluluto ang pagkain hindi lang sa kaldero o kaserola. Kung hindi, niluluto ito gamit ang kawayan.
Okay, Soriana, eto titikman natin ngayon yung traditional food ng mga taga Obu Manuvu.
Yes, tama ka dyan, Mark. At ang tawag dito ay nilotlot. So basically, it's a native chicken na minarinate sa toyo, suka na may luya at lemongrass din. So, tara!
Ayun siya, no? Okay.
Oo, ito siya. Tikman na natin.
Tingnan natin.
Yun, niluto siya by the way sa bamboo. Ayan, so kita naman natin. At may sabaw siya, so ingat lang, baka tumapon.
Okay.
Ayan.
So, tara.
Alright, so ano bang, oo, kunin ko tong favorite part ko.
Ayan na. Paano natin siya kukunin? Ito to. Ito.
Yun.
Chicken.
Cheers!
Cheers!
<laughs>
Rihanna, kung nakatikim ka na ng tinola na parang adobo, <laughs> ganun yung lasa niya.
Parang siya, oo, no? Tapos lasang-lasa mo yung lemongrass, tsaka yung luya. So, ibang take or ibang flavor siya sa traditional adobo or sa usual adobo na nasusubukan natin sa Manila.
Ang aming karanasan kasama ng mga kapatid nating katutubo ay isang yaman na maituturing. Ang kanilang malalim na kultura at makulay na tradisyon na binuo sa mahabang panahon ay talaga namang dapat pagyamanin at protektahan. Kaya naman, ano kaya ang maaari nating gawin upang mas maiangat pa ang antas ng kanilang pamumuhay? Sa pamamagitan yan ng inobasyon. Mga inobasyon na makatutulong sa kanilang komunidad, pagpreserba ng kanilang kultura, at mga inobasyong mas magpapakilala sa kanila bilang mga katutubo.
Kaya ating aalamin kung ano ang maaaring maging ambag ng agham, teknolohiya at iba't ibang inobasyon galing mismo sa ating mga kapatid na katutubo para mas maiangat ang antas ng kanilang pamumuhay. Sabay-sabay nating tuklasin sa pagbabalik ng Science Pinas.
Ingenious, isang salita na tunay na naglalarawan sa mga Pilipino dahil sa ating kakayahang mag-isip at gumawa ng mga bagong ideya, solusyon at imbensyon sa malikhain at matalinong paraan. Marami sa ating bansa ang may mga imbensyon at inobasyon na naghihintay lang matuklasan at may potensyal na makatulong sa ating komunidad. Kaya naman, pinangunahan ng Department of Science and Technology Region 11 ang isang programa na naglalayong magbigay suporta sa mga lokal na inobasyon, ang Grassroots Innovation for Inclusive Development o GRIND Program ay tumututok sa mga simpleng solusyon mula sa mga komunidad.
Lalo na sa mga lugar na hindi pa gaanong naabot ng modernong teknolohiya. Layunin ng GRIND program na mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga tao sa mga probinsya at magtaguyod ng eksklusibong pag-unlad sa buong bansa. Kaya ating alamin kung ano nga ba ang programang GRIND at paano ito nakatutulong sa mga komunidad.
Ang GRIND program stands for, yung GRIND, that's an acronym po, ano? So, Grassroots Innovation for Inclusive Development Program of the DOST, which was launched in 2019, but it was piloted in Region 11. So, ang aim nito, ang pinakalayunin talaga is to empower marginalized communities.
Sa programang ito, binibigyang pansin at importansya ang mga inobasyong nagawa ng ating mga kababayan na nakatutulong sa kanilang komunidad. Okay, so Ma'am Sol, since na-mention niyo po itong grassroots innovation, ano po ba to at saka bakit po ito ang focus ng programa?
Ang grassroots innovations kasi, these are innovations. Inventions, pwede rin. Innovative products, processes, and technologies na pwedeng gawa ng community or individual member ng community. Or pwede ring innovations na gawa outsider ng community for the grassroots. Ang primary target talaga ng GRIND program are those communities na nasa hard-to-reach areas. So, GIDA. So, geographically isolated and disadvantaged areas talaga.
Kaya papalampasin ba naman namin ang pagkakataon na hindi makita ang mga inobasyong ito?
Una-una, ang dapat gawin ng mga organization or any applicants for EPIC, kailangan namin yung kailangan mag-secure ng free and prior informed consent or Administrative Order Number 3 Series of 2012. Kailangan coordination with IPS, yung concerned IPS or Indigenous Political Structure, kung anong project. At saka kung okay na yung kailangan nila, pumunta sila sa office.
Isa sa aming pakay ang komunidad ng Bagobo Tagabawa sa Toril, Davao City. At ang kanilang pambihirang inobasyon ginagamitan ng native na luyang dilaw.
Pero bago pa man kami mag-umpisa, isang ritual muna ang isinagawa. Ito ay pagbibigay galang sa kanilang mga bathala at upang masigurado na may basbas ang aming gagawin.
Ang aming pakay dito sa tribo ng Bagobo Tagabawa ay ang kanilang proseso ng natural dyeing. Noon pa man ay gumagamit na ng mga natural na sangkap ang tribo para sa magdidisenyo ng kanilang mga kasuotan. Pero upang mas mapabilis at gawing mas efficient, nagkaroon ng intervention sa tulong ng DOST PTRI o Department of Science and Technology Philippine Textile Research Institute at ng DOST Region 11.
Ang Natural Dyes R&D Program ay isa sa mga malaking programa ng DOST PTRI na kung saan pinag-aralan namin yung mga dyes o pangkulay mula sa mga plant materials. So, sa ilang dekada na pag-aaral ng PTRI, nakita na namin yung more than 100 plant materials na maaari nating pagkuhanan ng natural na kulay at ito ay pwede nating gamitin sa pagkukulay ng mga sinulid, ng tela, damit o iba pang mga produktong tela. So, ang PTRI ay ginawa yung systematic na process sa paggamit ng plant materials sa pagkuha ng kulay.
Kung hindi 100% na cotton, hindi ganun kalapat yung kulay.
Konti na lang ang gumagawa ng natural dyeing, no? So, importante din ito sa kanila because this is part of their culture, their cultural identity.
Ang unang kailangan natin gamitin is yung fabric or yung tela na paggagamitan natin. So, kailangan 100% na cotton yung kailangan natin kasi kung hindi 100% na cotton, hindi ganun kalapat yung kulay doon sa tela.
Kinakailangan rin ng timbangan dahil nakadepende ang dami ng natural dye na gagamitin sa bigat ng tela na lalapatan ng disenyo. Sa prosesong ito, kinakayod ang luyang dilaw. Sunod itong ilalaga sa loob ng isang oras upang ma-extract ang katas at ang natural na kulay. Kailangan rin munang labhan ang tela na lalapatan ng disenyo. Ang tawag sa proseso ng pagdidisenyo gamit ang natural dye ay binudbud. Mula ito sa salitang tali o pagtatali. Dahil ang pangunahing proseso ay ang pagtatali sa tela para makagawa ng disenyo. Pero dito ako excited, DOST Barkada, sa paglalapat ng disenyo. Pamilyar ba kayo sa tie-dyeing? Ito ang proseso ng pag-dye ng t-shirts na ginagamitan ng goma o rubber band. Halos parehas lang ang prosesong ito sa ginagawa ng Bagobo Tagabawa. Pero ang kaibahan nito, gumagamit sila ng abaca strips para makagawa ng mas detalyadong disenyo.
Kasama natin ngayon si Bai Arlene Salazar.
Maayong buntag po.
Morning.
Morning.
So, siya po talaga yung nagdedisenyo ng mga cultural attire namin.
Attire, opo.
Ang gagamitin natin is ang doro or etong abaca strips.
Doro. Opo.
Ito po is itatali lang natin.
Okay.
So, para makabuo tayo ng, kung gusto natin yung parang triangle or square, ifo-fold lang po natin.
Fo-fold.
At hindi lang sila basta-basta naglalagay ng disenyo sa tela dahil bawat isa rito ay may kahulugan.
Curious lang po ako, no? May mga ibig sabihin po ba yung mga patterns na ginagawa niyo dito sa Bagobo?
Opo, lahat po ng mga disenyo na nilalapat namin sa damit namin is may mga kahulugan po.
Opo.
Sa dreams din po or sa damgo. Oh, yun din po.
Bali, dun din po nila kinukuha inspiration.
Yes po.
So, yung triangle po ba, ano po bang nire-represent niya?
Ang triangle is sa taas. Ayan, triangle siya.
Opo.
Dito sa ibabaw is means God, manama sa amin.
God.
Dito, banwa means yung lupa.
Banwa?
Tapos dito is manobo tao.
Ah, so, right.
Parang heaven, man, and earth.
Pagkatapos ng mabusising paglalagay ng disenyo sa tela, sunod na itong ilalagay sa extracted dye mula sa luyang dilaw at saka patutuyuin. Pero alam niyo ba, DOST Barkada, hindi lang luyang dilaw ang ginagamit nilang pangkulay sa kanilang mga kasuotan. Mayroon ding mula sa mahogany, coconut, at chuete seeds, at dahon ng talisay. Nakamamangha at talaga namang sariling atin ang mga disenyo ng Bagobo Tagabawa sa kanilang kasuotan. Dahil kahit simple man kung titignan, napakalalim naman ng pinagmulan at kahulugan.
Nag-tap kami sa PTRI for the training workshop on the extraction and application of natural dyes for the Bagobo Tagabawa of Barangay Binugao. Konti na lang ang gumagawa ng natural dyeing, no? So, importante din ito sa kanila because this is part of their culture, their cultural identity. So, sa pamamagitan ng ating intervention through the training workshop on natural dyeing, mas nalaman nila yung mga bagong teknolohiya, yung mga bagong proseso na pwedeng gamitin para hindi lamang ma-improve ang kanilang pagna-natural dyeing, kundi masustain pa nila ito, bringing the cultural identity of their tribe.
Aside from natural dyes, partner din natin ang mga indigenous people sa mga verification study natin, no? So, yung mga ginagawa nating materyales, kagaya ng sinulid na merong pinya, abaka, banana, ay pinapagamit natin sa mga weavers na part ng communities. Kasi sinusubukan natin na mabalik yung paggamit nila ng mga natural na mga materyales at maiwasan natin or mabawasan yung pag-rely sa mga synthetic na sinulid or materials.
Sa ating pagbabalik, isang sining mula sa tribo ng Bagobo Tagabawa ang nanganganib ng mawala. Gamit ang inobasyon, paano kaya ito maisasalba? Ang mga inobasyon kagaya ng Luyang Dilaw Natural Dye ay isa lamang sa mga maraming beneficiaries ng GRIND program. At ang pagpili sa kanila ay dumaan sa prosesong tinatawag na Saliklakbay.
So Saliklakbay is a two words na saliksik and lakbay. So you do research while you also do an adventure. In doing that solutions mapping, we immerse. That's rapid ethnographic research methodology. Sa implementation ng Saliklakbay, medyo mabusisi, ano? Kasi katulad sa amin sa Mindanao, maraming, kasi di ba yung target natin ay GIDA areas. So madalas, puro IP communities.
Hindi biro ang proseso na pinagdadaanan bago ma-identify ang grassroots innovation. At sa dami ng aspeto ng komunidad na maaaring maging beneficiary, hindi pa rin nakakaligtaan na isama dito ang mga sining at kultura ng ating mga kapatid na katutubo na nanganganib ng maglaho. At isa sa pinakaiingatan at pinahahalagahan ng ating mga kapatid na katutubo, ang kanilang sining at musika. Ang kuglong ay isang klase ng tribal guitar. Mayroon itong dalawang string na siyang gumagawa ng tunog.
Ang kuglong naman ay very important as a means of communication sa amin. This is how we express our emotion. This is how we express our feelings towards other people, and this is also how we express our tradition to other people.
In Bagobo Tagabawa, Kuglong is symbolizes our identity as Bagobo Tagabawa.
Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang ginagawang assessment ng GRIND program kung paano matutulungan ang industriya ng kuglong.
As far as I've observed, yung nagiging factor dito sa bakit kaunti, hindi naman absolute na walang gumagawa, kundi yung iba gusto lang nila ma-preserve at saka walang napapamana dun sa mga kabataan natin ngayon. Dulot nga ng modernisasyon, contemporary na mga instruments like guitar, bass. I really believe that if you stop teaching today, if you stop learning today, you will stop teaching tomorrow. Kaya nga, patuloy ako nagle-learn ng mga traditional instrument, particularly itong kuglong, para naman maituro ko sa pamilya ko son, mga anak at saka sa mga pamangkin. Ang kuglong ay nagre-represent ng aming identity. Kapag ka nalimutan nila ang kuglong, malilimutan nila kung saan sila galing, yung identity nila.
Mga inobasyong makatutulong sa ating mga komunidad, lalong-lalo na sa mga kapatid nating katutubo.
Hindi mapapantayan ng kahit anong yaman sa mundo ang patuloy na pagkilala sa ating pinagmulang tradisyon at kultura. Ito ang nagsisilbi nating pagkakakilanlan.
Kaya gamit ang agham, teknolohiya at inobasyon, patuloy nating ipagdiwang ang ating pinagmulan.
Hanggang sa susunod na linggo, sama-sama pa rin tayong matuto habang naglilibot sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas. Ito ang Science Pinas!
Science Pinas!
Science Pinas, ating gabay. Science Pinas, ating yaman. Ang Agham sa puso't isipan, para sa bayan, magtagumpay. Science Pinas, buhay na tunay.